Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Sa mga nag-antay sa atin, maraming salamat po. Pag hindi po kayo napansin, message niyo lang po ako, okay? Para naman pong mapansin kayo. Okay, tingnan natin kung ano yung... Okay. The Empress. Yan ang energy ng person mo, ha? Kabog. Okay, meron swerteng paparating sa kanya at mukhang may gusto siyang ibigay sa'yo. No, yan. So, Three of Wands. Nakampante ata tong tao na ito. Tingnan natin kung ano tong nakampante na to. Queen of Swords. Meron dito na The Hangman. Meron the Page of Pentacles. Okay. So, the Empress, Three of Wands, and Queen of Swords, and the Hangman, and Page of Pentacles. Okay. So, meron siya talagang answer prayer eh. Kasi ilang araw na ito, sa tingin ko, mas okay yung energy nyo ngayon, itong month na ito. March, April, papasok, feeling ko ganon. Pagdating ng June, lahat kayo talagang ang ganda. Okay, so, someone stalking, nag-i-stalk siya sa'yo. Hindi ko alam kung nakilala mo ito sa social media or any kind na dating apps or recommenda ba ito ng kaibigan mo o kung sino man ito, okay? Parang ganon yung ano niya, okay? Parang ganon eh, parang something na parang hindi mo expected na magpapakita ito or makikilala mo itong tao na ito, okay? So, may pinagseselosan siya. Hindi ko alam kung nagsiseloso ba itong person mo, but meron po siyang pinagseselosan na hindi naman dapat. Okay, panay ang away nyo, panay ang tampuhan, panay ang something, okay? So, which is pareho kayong nagkamali, which is pareho kayong may something na ano, okay? So, nakikita natin na parang may nasisense ako dito na parang nagkasakitan kayo, okay? Physical, pwede. Salita, emotional, mentally, okay? Nasaktan din siya, okay? Siguro breadwinner din ito sa kanyang family, okay? Kung hindi man mas pinipili yung family, I think parang ganun yung feeling mo. Yun ang nararamdaman mo eh, okay? So, tingnan muna natin.
Five of Pentacles. Oh, the Temperance. Overthink, masyado siyang overthink. Iniisip ka niya at sobra siyang nag-i-stalk sa'yo. Ini-stalk ka niya talaga. Oh, yan lang. Three of Swords. Sa dami ng ginagawa niya, halos wala siyang pahinga tapos sumabay ka pa sa kanyang problema. Okay? Sumabay, nagkasabay-sabay ang kanyang iniisip. Okay, naintindihan nyo? I think meron siyang gustong puntahan, matutuloy naman ito. Ingat-ingat lang sa mga gastusin dahil ang mga gastusin ay nakaabang din. Okay? So, I think, baka, okay, or meron siyang, mag-e-effort talaga siya sa'yo para puntahan ka. Ayan, no? Mag-e-effort siya para makausap ka, para ano ba yung gagawin ninyong dalawa, paano ibalik. Parang feeling ko nagkaroon na kayo ng problema pero trinay niyong nagkapatawaran para maayos alang-alang sa family. Ano? Okay, so I think meron akong nagsisense dito na parang posisyon gusto siyang kunin, gusto niyang makuha. Parang iniisip ka niya saan ka ngayon. Nag-iisip siya kung kamusta ka ngayon. Ayan, no? Five of Swords and the Death. Okay. Meron taong naiinggit sa kanya. Nine of Pentacles, may taong naiinggit sa kanya kasi marunong itong person mo, marunong dumiskarte. Anyway, matatapos din kung ano man problema na ito, meron blessings paparating sa kanya. Nine of Pentacles and the Chariot. Okay? Meron siyang makikilalang malaking tao at makakatulong sa kanya. Siguro ka-deal niya sa business, siguro ka-deal niya sa anong bagay or any kind. Okay? So, yan. Maganda yon. Magandang energy ng person ninyo. Kahit papaano ay meron blessing sa kanya. Kaysa naman yung lugmok yung person ninyo. Okay? Huwag niyo ipagdasal na sila ay magkaroon ng makakaranas ng kalungkutan. Okay? Bagkus, ipag-pray ninyo yung mga person ninyo, yung mga exes ninyo, na naway bigyan sila ng tamang daan ni Lord or yung blessings din. I-bless din sila. Okay? Kasi kung nagdadasal tayo ng mabuti sa tao, okay, babalik din yun sa atin kung ano yung pinagdasal natin sa kanila. Okay? So, ikaw ay the star. Meron ka talagang gustong makamit. May nasisense ako, meron kang gustong makamit. The Hangman. May nakikita din ako dito na Knight of Pentacles, the Moon. Okay, meron din tayong King of Wands. Okay, so meron tayong King of Wands, meron tayong The Star, the Hangman, Knight of Pentacles, and the Moon, and the King of Wands. Okay, may taong gustong kumausap tayo sa'yo, may gustong mag-sorry, may gustong bumawi. Okay? May ganon na pangyayari. Okay? So, Three of Wands, Page of Cups, the Hierophant, and, oh, meron ka ding ano, magandang balita magagawa or maririnig. Okay? Meron ka ditong na-stuck ka sa dati. Okay? May na-sense, may nakita ako na parang may pinagsisihan ka something. Kung hindi mo to pinagsisihan, parang meron kang gustong i-let go or na-let go mo ito, tapos nag-alala ka. Okay? Yan. So, the Hierophant and Three of Cups, meron kayong celebrations at may lakad ka. Mukhang may nakikita akong matutuloy kung ano man tong lakad na ito. Okay? Knight of Wands and Six of Cups. Knight of... Oh, meron talaga eh. Meron ka rin makikilala na isang tao. Okay? May nakikita ako, may makikilala ka na makakatulong din sa'yo. Parang pareho kayo ng person mo. Siguro din, o pwede rin yung energy nyo dalawa na nagtutulungan. Okay? Gusto ka niya talaga makausap, oh. Yun nga, magsusorry din siguro to. Possible. Ay, grabe ang lungkot mo. Malungkot yung iba sa inyo. Bakit? Diba? Bakit? Ace of Cups and Ten of Swords. Eight of Wands. May nakikita ako dito na parang meron din na parang ginawa yung person mo sa'yo na hindi ka nakaka-move on. Okay, so kung ano man yan, kung hahayaan mo yung sarili mo ma-stuck dyan, mamomroblema ka talaga. Diba? So, wag panay ang daing din. Okay? Wag puro reklamo, wag tandaan mo yung kung ano man yung nangyari, past is past na. Patawarin nyo rin yung sarili ninyo. Huwag kayong mamuhay dyan ng forever. Okay? Huwag naman. Kasi hindi mo naman deserve yun. Kung ano man yung pinagdaanan ninyong masakit, Hindi naman ibig sabihin na sasaktan mo na lang lagi yung puso mo or yung sarili mo. Wag, okay? So, I think yung person mo kailangan ng tulong, okay? So, yung iba sa inyo, nasagap natin, nandito na naman yung mga spell nito, yung mga nabasahan, na ano, okay? So, sa tingin ko, kailangan talaga ng tulong ng person mo. Okay? Kung kaya nyo tulungan, tulungan ninyo. Pero, again, kung hindi nyo kaya, wag nyo ituloy, okay? So, dito kasi talaga sa akin, dapat meron kayong extra income or nakaipon kayo. Kasi ayoko naman na uunahin nyo pa ako. Wala na kayong makain, uunahin nyo pa ako. Wala na kayong pangbayad ng bills ninyo, uunahin nyo pa to. 'Diba? Dapat lang sa mga may extra lang dito. Okay? So, I think talagang kailangan ng tulong ng person mo. Like I said, kung kaya, gawin ninyo, tulungan ninyo. O yan o, parang nakakulong siya ng something. Parang dalawang manggagamot yung gumawa sa kanya. Okay, it's either third party or kung asawa ka or yung gumawa nito ay third party possible. Or kung third party ka, possible na unahan ka ng asawa. Okay, naunahan ka. So, oh my God, nagsisik talaga siya sa'yo ng help. Grabe. Grabe talaga. Alam mo kung hindi po siya nagawa or hindi nakuha yung person mo, malamang sa malamang ikaw ang pinipili niya. Yes. Tumatayo yung balahibo ko. Ay, hindi ko alam kung kita ninyo, pero tumatayo po, promise. Hindi ko alam kung kita nyo, my God. Kinikilabutan ako. Kinikilabutan po talaga ako, promise. Meron dito na malakas yung mahika. Parang gusto talaga, parang alam mo yung nandidiri sa inyo, galit or something. Parang ganon, okay? Ganon yung energy ng person na ito, nakakaloka. Okay, oh, namatay pala yung ilaw ko, hindi ko napansin. Ay, yung ano ko. Ayan, so, huwag kayong mag-alala. Kung kaya nyo naman tulungan yung person ninyo, ay tulungan ninyo. Well, kung hindi, okay lang yon. Hindi nyo kasalanan yon, okay? Maraming salamat po sa lahat po ng nagpa-reading po sa atin. Kinikilabutan talaga ako. Meron dito nanonood sa akin na kailangan ng tulong. Sobra. Seryoso yung nangyari sa kanya. Biglang nawala yung love. Nagtaka siya. Nagtataka ka. Possible. Okay? So, ito po ang aking Facebook account. Wala po kayong pwedeng i-message kundi ito, messenger ko. Hindi po kayo magme-message dito sa number. Hindi rin po kayo tatawag. Mag-message po kayo sa aking messenger, Miley Tarot. Ito po ang aking Facebook account. February 4 po yan in-upload. 968 ang kanyang react. Ito po ang cover. June 4 po, 2023 po yan in-upload. 508 ang kanyang react. So, yan lang po ang aking Facebook account. Meron po akong dalawa pa, pero hindi ko po yung ginagamit. At meron din po ako page, wala po ako doon. Naiintindihan, malinaw, nandito po ako sa Facebook na ito. Okay? So, magbasa tayo sa mga natulungan natin.
Hi ma'am, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Sobra po akong blessed nung nakilala kita, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi po ako makapaniwala sa lahat po na napuntahan ko. Kayo lang po ang makakatulong sa akin. Worth it po ang ginasto ko, bawing-bawi. Lalo na sa money spell, bawing-bawi po lahat, ma'am. God bless you, ma'am, at isa na po kaming masayang pamilya. Salamat po sa pagpabago ng asawa ko at pagtulong din sa business ko, ma'am. I love you, ma'am. And marami pa akong dapat sabihin sa'yo, ma'am, pero sa personal ko na lang sabihin sa'yo, ma'am. Naluluha ako at nai-excite. Excited po akong makita ka personal. Oy, salamat. Okay, so message lang po ako. Mag-message lang po kayo sa akin, okay? Huwag po kayong mahiya. Ingat po kayo. Bye-bye.